Ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag.
Marami sa atin ang tila hindi na alam kung ano ang ibig sabihin ng salitang kalayaan. Marami sa ating mga kababayan ang animoy nakalimot na sa totoong ibig sabihin nito. Ano nga ba ang kalayaan?
Alin po? Kalayaan. Kalayaan para sa mga yung malaya ang bawat isa na makapagsalita ng kanilang nasa sa loob, yung kung kailangan nila sa gobyerno, oo, kung anong nararapat gawin ng bawat tao.
Kalayaan. Ang ibig sabihin po ng kalayaan, sa bawat isang tao po ay lahat tayo may kalayaan. Karapatan nating gawin ang lahat kung ano ang gusto natin para sa kalayaan natin.
Kung hindi tayo nasasakal sa ating karapatan bilang mamamayan, yun ang ibig sabihin ng kalayaan, di ba?
Para sa akin ang kalayaan ay maihahalintulad ko sa isang malayang ibon. Dahil ang isang malayang ibon ay kung saan man niya naisip pumunta ay siya ay nakakarating sa kanyang pupuntahan. Dahil walang sino man ang nagsasabi sa kanya kung ano yung dapat at hindi niya dapat gawin. Yun para sa akin ang kalayaan. Kung sa tao naman, para sa akin na kailangan ng isang tao ay mag-decide para sa kanyang sarili dahil tanging siya sa sarili niya ang makakaalam kung ano yung makakabuti at hindi para sa kanya.
Noon pa man ang konsepto ng kalayaan ay itinuturing na sa pamamagitan ng malayang pamumuhay ng mga tao sa sariling bayan nito, kung saan ang mga mamamayan dito ay malayang kumikilos ayon sa mga nais nilang gawin basta't hindi sumusuway sa mga batas na pinapairal sa kanilang bansa. Malaya sa mga nais nilang sabihin, isulat, ganoon din sa mga saloobin at opinyon. Higit sa lahat, malaya sa kung sino man ang nais nilang ihalal sa bansa bilang mga pinuno. Subalit, lumipas man ang mahigit 100 taon, nananatili pa rin ang sugat na naiwan ng kahapon.
Ferdinand E. Marcos, at itatalaga ko ang aking sarili sa
Araw ng Kalayaan, yan ang isa sa mga taunang pagdiriwang sa Pilipinas na ginaganap tuwing ika-12 ng Hunyo bilang pag-alala ng pamamahayag ng kalayaan ng bansa mula sa Espanya noong June 12, 1898. Isa itong pambansang araw ng pagdiriwang sa Pilipinas. Sa paglipas ng maraming taon at maging dekada, marami mang nagbuwis ng buhay, nawala man ang mga tunay na nagsakripisyo para sa bayan. Sa huli, ang nananatili sa atin ay ang pagiging isang Pilipino na kahit saan ay hindi sumusuko, hindi umaatras sa kahit anong laban.
Aking adhika, makita kang
Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Mary Joy Perez. Maligayang Araw ng Kalayaan.